Naghain ng kontra salaysay sa Department of Justice o DOJ ang kampo ng limang Chinese national na isinasangkot sa human trafficking matapos ang raid sa isang POGO Hub sa Las Piñas City noong June 27. Sa kontra salaysay, itinanggi ng mga suspect na sina Li Jiangcheng, Xiao Liu, Yan Jiayong, Duan Haoxuan at LP Hong Kong ang krimen. Ang reklamo laban sa mga ito ay sinampa ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Pero saad ng abogado, bisita lamang ang mga suspect at nagkataon lang na naroon ang mga ito sa POGO Hub nang mangyari ang raid.
Definitely, definitely tinatanggi nila itong mga alleged violation na kinumit ng clients natin. Involved dito sa TI is not directly accused of violating something. Parang nadamay lang sila.
Maghain pa ng supplemental evidence ang PNP CIDG na may kinalaman sa paglabag ng mga ito sa batas ng immigration. Magkakaroon pa ng pagdinig hinggil sa reklamo sa August 30. Ang ipinagtataka lang ng abogado ng mga suspek ay ang paghain ng PNP CIDG ng mga panibagong reklamo at ang tinutukoy ng mga ito na big boss ng limang suspek.
Impliedly, pwede nating i-assume na parang ngayon pa lang sila nagke-case build up, pero hindi ko rin masabi. Ayoko namang husgahan yung complainant, yung PNP. Basta kung may mga ibabato sila, isasagutin namin.
Matatandaan na sa nangyaring raid ay halos 3,000 mula sa 17 bansa ang naisalba ng mga otoridad na pinaniniwalaang mga biktima ng human trafficking. Samantala, inaasikaso naman ngayon ng DOJ ang paghahain ng reklamo laban sa apat na hukom na nagpalaya sa tatlong suspek na walang ibinibigay na kolatilya o dahilan para sa kanilang paglaya. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.